Hello mga ka-good vibes, mga ka-community, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again to my channel. Ngayon talakayin natin ang advantages at disadvantages ng simpleng pribadong buhay, at kung meron ka love team, ito ang pagtuon sa pag-aaral at pangmatagalang layunin na pwedeng gawin ni Medith. Unahin ang pundasyon, ang pag-aaral at malinaw na mga layunin sa buhay ang bumubuo ng matibay na pundasyon para sa kinabukasan. Sa pamamagitan ng pagtatapos ng pag-aaral o paglusong sa propesyonal na larangan, mas malaki ang tsansa mong makamit ang iyong mga pangarap, naging ito man ay nasa karera, negosyo, o iba pang adhikain. Mas higit na benepisyo kaysa pansamantalang saya, ang pansamantalang kasiyahan, tulad ng love team, ay maaaring magbigay ng kilig at hype, pero hindi nito matitibay ang future mo kung walang matibay na pinaglipatan o pangmatagalan. Ito ang advantage kapag pribado ang buhay, may protection para sa emosyon. Kapag pribado ang love life, naiiwasan ang sobrang kritisismo at intriga, walang ibang nakakakita sa mga moments mo, kaya minimal ang judgment, chismis, o pagkasira ng reputasyon. Mas tahimik at mas nakakagaan ang puso, kapag hindi mo ipinaparating ang bawat detalye ng relationship mo, mas ligtas mo itong mapapangalagaan, kasama rito ang feelings mo at iyong dignidad, hindi madaling ma-expose sa social media. Makakapag-focus ka ng mas seryoso, ang oras at emosyon na maaaring maaksaya sa love team drama ay maaari mong ilaan sa pag-aaral at pagpapabuti ng sarili. Ito ang mga disadvantage kung may love team, hindi ka makakaiwas sa drama at pressure sa life, kadalasang nagreresulta ito sa pagkagulo, galit, chismis, at emotional roller coasters. Kapag love team ka, palagi may audience, at ikaw ang naging paksa ng opinyon ng lahat. Walang katahimikan, sa tuwing magpapakita kayong magkasama, laging may naghihintay, baka mag-break kayo, baka magkaaway, season ng drama na lagi ninyong sinasapian. Emosyonal na pasakit, ang love team ay mas nakatutok sa kilig at hindi sa sustinadong pagmamahalan, madalas masakit ang hatid nito kapag hindi nangyari ang gusto, nawala ng kilig, madali ring masiraan ng trip ang isa sa inyo. Mas kaunting pribadong bonding sa love team, hindi kayo nag-uusap ng normal na paraan lang, laging may ibang tao, may pressure, medyo scripted, hindi ito tunay na test ng relasyon nyo sa real life. Ito ang mga tips para kay Medith na pwede niyang gawin at sundin. Itakda ang mga prioridad, gumawa ng listahan ng personal goals, mga kursong gustong matapos, scholarship, trabaho, at iba pa. Sundan ito ng may disiplina at schedule, maging pribado sa relasyon. Panatilihin ang connection nyo lalo na sa tumbalik na paraan, face-to-face or private chat lang sa mga pinagkakatiwalaan, huwag masyadong ibigay basta-basta ang tiwala.
Iwasan ang pag-upload ng lahat ng eksena nyo sa social media, piliin lang ang pwedeng ipakita o ipaalam sa iba't ibang platforms. Kasanayan sa pag-manage ng emosyon, alamin ang iyong emosyon at huwag magpadalos-dalos, especially kung may mga conflict. Kung kailangan, magpa-counsel o kausap, a trusted friend or mentor ba man o profesional. Gamitin ang support system, kumonekta sa pamilya, kaibigan, mentors, supporters, trusted mommies and titas, sila ang makakapag-guide pag mahina ang loob o naliligaw. Bakit ito mahalaga kay Medith? Para matupad ang mga pangarap, kapag naka-move on si Medith mula sa kalaunan at drama, mas maraming opportunities ang darating sa akademya at sa buhay. Para mapanatili ang mental health, mas kakaunti ang emotional stress kung hindi ka laging nasa spotlight. Para makaramdam ng tunay na ligaya, dahil ang tunay na kasiyahan ay hindi nanggagaling sa opinyon ng iba, kundi sa puso at puso mo. Ito ay paalala kay Medith na unahin ang sarili, to grow, to learn, to focus, and to keep things simple. Angelic kasi ang life kung hindi mo ipapalabas lahat, lalo na yung mga totoo mong damdamin, maging pribado, maging tapat sa sarili, at siguraduhin na ang mga pinipiling gawain, academics, goals, relationships, ay makakatulong sa long-term success at happiness. Hanggang sa susunod, maraming salamat.